Hello mga tol, tayo nagbabalik para sa usapang kakapalan ng mukha. Maraming klase ang mga tao na makakapal ang mukha. May mga makapal ang mukha, sobrang kapal ang mukha, at may loc. Alam nyo ba yung loc? Sobrang kapal ng mukha niyan, talagang bumalik pa sila. Tapos parang wala lang, bumalik lang sila. Oo, na-scam ko kayo, ito kami, at nagbabalik, at meron kaming bagong investment na pwede kayong mag-invest. So, ang lupit, no? Sobrang kapal. Sobrang kapal noon, tapos ewan. At may mga tumatangkilik pa rin mga tol. May tumatangkilik at may nagpo-promote pa rin. So, ipapakita ko sa inyo yung GC nila, no? Na ayun, ito. Check natin. Nagiba yung ano, nagiba yung itsura nung ano nila. Lately mga tol, na ano, na nagkaroon ng warning dun sa wallet nila at ang sabi ay ano daw yung na-report daw as phishing or something suspicious dun sa ano nila wallet, pero na-out din. Na-out din naman. Akala ko na freeze nga eh. Tuwang-tuwa pa naman ako, buti nga sa kanila. Kaya lang, na-out pa rin nila yung sa wallet mga tol. At ito ngayon, meron silang GC sa sobrang kapal nila mga tol. Ngayon, ang tanong ko lang, talagang ito ba talaga yung loc? Kasi ano eh, medyo fishy din eh. Posible ah, di ko sinasabing 100%. Posibleng sinisira lang nila yung ano, sinisira lang yung isang laro na Xland na probably ay one day ah, alam natin yan, one day. One day magiging loc din yung datingan mga tol. Wala naman eh, wala naman talagang ano eh, mahirap magano ngayon sa mga NFT or free to play na mga laro. Mahirap makakita ng solid, no? Unless na ini-enjoy mo yung laro, kagaya nung sa Pixel, ako ini-enjoy ko yon. Okay lang kung biglang bumaba yung value ng token at overall okay sa akin yon. Nilalaro ko, ini-enjoy ko eh. Actually yung loc talaga eh. Nag-e-enjoy na ako sa laro eh. Talagang hinahabol ko yung mga ano eh, yung lately nga doon tayo nagpasok, no, doon tayo nabanatan. So eto siya mga tol, ayan, no? Nakalagay pa talaga yung logo na pang-inis, no? Parang iniinis tayo, ayan, no? Yung admin, ayan, Legend of Constellation, tapos nagpapa-invest pa sila. Ayan, no? Mga tol, pag nakita nyo na tong logo na to, tumakbo na kayo, iwan nyo na, delete.
Exit. Ayan, oh, tingnan nyo naman yung pagkakagawa, parang ano, parang inedit pa, oh. Tingnan nyo yung pagka low quality ng pagkaka-edit. Ayan, oh, to di ko alam kung ginagamit nila yung long, no, kasi sobrang tanga naman eh pagka scam na tapos gagamitin pa yung pangalan unless na naninira sila or sila mismo talaga to at sobra-sobrang kakapalan na lang talaga yung pagmumukha nila, no. Ayun yung mga admins mga tol, may group help, si Cassiopeia, si Join Hider Manobot, yan yung mga admins, tapos yung owner ay si Jan na naman. Yung mga Jan Jan na yan, no. Mga tol, pag nakita nyo to, iwasan na ninyo. Alam na yung ginawa nila. May ginawa na silang kasalanan sa atin eh. Tapos gumawa na naman ng mga ganito, investment. Tapos yung ibang Pilipino dito ay tinatangkilik pa. Huwag nyo akong matawag-tawag na FUD, pinafad ko yung mga ano nyo, no. Huwag nyo akong matawag-tawag na pinafad ko to. Totoo lang yung sinasabi ko mga tol. Baka makita ninyo sa YouTube tapos sasabihin na FUD ako, na nagkakalat ako ng FUD. Huwag kayong tatanga-tanga. Nanloko na tong ano na to, program na to, tinatangkilik nyo pa. Anyway, pagka masama yung mga comment ninyo sa ano, di-delete ko lang naman kayo, di nyo na makikita yung channel ko. Wala naman ano yun, wala naman effect eh. Ang problem dito, wag na ninyong ikakalat tong ano na to, itong mga link ninyo. Ayan oh, itong larong ito eh, dun sa Xland to eh. Tapos lilitaw yung mga ano-ano, yung mga anong tawag dito, yung mga icon-icon na to. Oh. Ayan oh, lilitaw. Tapos di pa yata maka-hire ng graphic artist itong ano na to, tong LOC na to. Oh, ayan oh, may nagbabayad pa oh. Tapos may nagpo-promote pa. Ayan, sila din mismo yung nagpo-promote, si admin. Chat nyo lang sa mga gusto. Oh, si admin Tagalog, si ito. Sino kaya ito? Tagalog ha. Chat nyo lang ako sa mga gustong magpa-guide. Ayan oh. Nako. Huwag na ninyong ikalat yung mga links ninyo, mga tol. Huwag na ninyong ikalat itong laro na to. Ayan oh, lockinvestment.com. Grabe oh, may invitation pa talaga oh. Mga tol, grabe to. Ayan, pagka kinlik mo mga tol, parang template ng Xland, no? Ayan oh, template ng Xland, tapos pinalitan lang yung mga logo-logo siguro na download niya, na ano niya, na posible kasi, posibleng mga tao lang din to na dinownload yung ano at na-compile nila at nagawa nila ng bagong program, bagong laro.
At yan yung ginamit nila, yung LOC. Yan, posibleng ganon, posibleng mga LOC din mismo. So yung mga possibilities tingnan natin, pero the more na nakikita natin tong logo na to, ayan, magiinit lang yung dugo natin at wag na ninyong tangkilikin mga tol. Ingat at iwasan na ninyo. Thank you mga tol, thank you. Iwas-iwas lang, ingat-ingat lang, and God bless mga tol.